Mga kabusing, may nakita tayo dito sa baba lang oh. Yan, nakatalikod siya mga kabusing. Maitim na gagamba sa malapit lang sa lupa mga kabusing. Yun, parang yun, medyo butyog mga kabusing. Kunin natin. Ayun. Bumaba yung gagamba. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayun oh. Yan. Talaan na naman mga kabusing na yun. Pero kulang lang mga kabusing sa sukat oh. Yan. Tumakas. Tumakas yung gagamba. Yan. Okay, hindi lang natin kunin. Kulang pa mga, mga kabusing sa sukat. Mga kabusing, puntahan natin yung nakita ni pamangkin. Ay, may kinakain pa siya oh. Yan, naka-jackpot yung gagamba mga kabusing, may nakain pa. Yun, butyog na gagamba. <laughs> Ang ganda. Yan, kunin natin yan mga kabusing. Okay, nakawala pa rin. Sayang. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Nasa baba lang oh. Pulahan na naman mga kabusing.
May gangis yun.
Ah, ato na karon tambungi ko na dong. Ayun mga kabusing oh. Gandang kulay. Eh, nasana yung gagamba?
Ah, pabalikon ta na dong. Balik mo siya. Wa ko bantay sa gina. Balik na nga. Okay, balikan lang natin mga kabusing. Nakawala yung gagamba. Tumakas. Hindi namin alam kung saan. Wa mating niya. Wa man naman mabungkag pa.
Musing, musing. Musing.
Ay mong sudak ko ting.
Fighter.
Nawala dito noon. Luklok na nila.
Ayan. Nakita na namin mga kabusing yung gagamba. Wow. Ang gandang gagamba oh. Tinakasan mo pa kami ha. <laughs> Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita pa sila dito oh. Yan, tapos yung gagamba tumakas na. Ito yung bahay niya mga kabusing oh. Ang gagamba sa to nga na. Okay. Ay, nagtatago lang mga kabusing oh. Ayan, maitim.
Sabi tabi.
Tinguan ta ron. Ating init. Hmm? Ayan, naghanap na sila mga kabusing. Okay mga kabusing, tapos na tayo naghunt. Ah, may shout out tayo mga kabusing kay Jubert Canto Mayor. Shout out sa iyo idol, at saka kay Idol Alan Lopez A K A Gulyat, nasa D Y H P yan mga kabusing. Ah, subscriber natin yan. At saka kay Idol Gagampit, yung hunter na kaibigan ko. Kasama ko noon sa trabaho mga kabusing. Okay, at sa mga subscriber natin mga kabusing, maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo sa ating channel mga kabusing. Kahit hindi kagandahan yung mga video natin mga kabusing, nandyan pa rin kayo. Okay, maraming salamat sa panunood.